Yan, hi ma'am. Maraming salamat at dito ka bumili sa amin ng iPhone X R one twenty-eight gigabyte factory unlock. Anong masasabi mo dyan sa phone na bili mo dito sa amin, ma'am?
Ah, legit yung phone, na-check naman namin and okay lahat. And ayun, maganda and very ano sila ate, ah, helpful po sila sa pag-assist sa amin. And thank you po.
Dito lang po yan sa U O four.
Ah, thank you so much.
Yeah, A
Sa
Yes.
M B.
Greenhills po.
Yes. Yan, maraming salamat, ma'am.
Thank you po.
Happy birthday din sa pagbibigyan mo niyan. Ayan.
Thank you.
<laughs> I-subscribe mo na yung channel namin, ma'am.
Thank you po.
Ayan, mga kalablab. Dito lang yan sa Greenhills Shopping Center, second floor. Stall number U four dito sa E M B Moklisin Gadget Shop. Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine nine five seven three six four three hundred. Ayan, marami ang mga pa-freebies, ma'am. Anong masasabi mo sa mga pa-freebies natin dyan?
So, thank you po. Ang dami namin freebies. May SIM card pa kami. May charger pa kami.
<laughs>
And may dalawang case pa kami. So, thank you so much po.
Ayan. Thank you din, ma'am. Thank you so much. And mga kalablab, mag-subscribe na rin kayo sa aming channel.